Adi, okay, behave yung kamay ng baby ko. Ang galing nito eh. Tawa tayo, tatawa. Tawa nga si Adi. Bilis ng tawa. Ay, naku, nagalit. Bilis ng game behave na. Ay, galit ka ba? O hindi na lang, ayaw mo? Katulad kanina. Oh, bilis na. Si, kanino ka nagagalit? Anong gusto mo?
Iba, iba.
Anong gusto mo? O sus, anong ginagawa mo? <laughs> Ah, tumawa ka na, game. Tumawa ka. O, iyak. Mm, iyak yung may tunog. Okay, ngiti, ngiti. Eto, eto. Behave, behave daw, behave, behave. Behave. Tapos simangot. Pakita mo nga sa akin yung simangot ng baby ko. Asan ba yung simangot? Yung galit, yung galit. Magalit ka, magalit. Yung galit. <laughs> No, no, yan, yan. Okay. Oh, smile. Smile, picture, picture. Smile, picture, picture. Teka, punasan muna natin yung daliri. Ayan. Okay, go.
One sa ilo.
Adi. Smile, picture, picture. Bilis na. Tadaan! Oh, ano naman? Ah, simangot. Simangot. Ngiti. Alisin mo kamay mo. Oh, ngiti. Ngiti. Ay, ay. Iyak. Iyak naman, iyak. Bilis na, iyak.